Hello mga mi, may chika ako sa inyo. Bago nga mag-birthday si Daddy ay ako na ang unang nambudol sa kanya. Kaya sa video clip na yan, todo thank you talaga ako sa kanya kasi napagbigyan niya ako. Hindi kasi talaga ako mahilig humingi ng pabor sa asawa ko kasi pag may gusto ako minsan, ginagawan ko siya ng paraan para mabili ko. But this time, nag-ask na ako ng help sa kanya. So kung nakikita nyo nga, dito ako pumunta sa isang shop para bumili ng bagong printer namin. Yung printer kasi na meron kami, nabili ko yon nung malakas pa yung importing business ko. Kaya lang kasi habang tumatagal at since madalas kong nagagamit ang printer, nakita ko yung downside ng nauna kong nabiling printer. Kaya naman, binalak ko talaga mag-upgrade para mas makatipid. At saka nga kasi minsan, natanggap din ako ng magpapaprint sa akin. So para mas ma-offer ko siya nang hindi ako natatalo pagdating sa ink. So ang binili ko nga brand ay itong Brother kasi mas mura yung ink niya at isa pa, quality to at madalas ko siyang nakikita sa mga printing services. May wifi na rin siya kaya pwede na akong mag-directly mag-print from my phone. Sabi ko nga sa inyo noon, tuwing may bibilihin ako kahit ano pa yan, mini-make sure ko na mag-R O I ako dyan. Ibig sabihin kung magkano yung amount na nabili ko, dapat yung same money na yun or same amount na yun bumalik siya sa akin or times ten pa. Sa sobrang tuwa ko nga, ay ginamit ko na agad siya at sinubukan kong gumawa ng sticker paper para sa lapis ni Ate Auja. Alam niyo ba mi, nakakatuwa kasi minsan kapag nagkakaroon ako ng mga ganitong bagay, binabalikan ko kung paano ako nagsimula noon.
Aja.
Nung nag-start kasi ako ng online business, nakikiprint lang ako ng waybill sa labas at naghahanap talaga ako ng pwedeng maprinta na mas mura.
On.
Hanggang nakabili nga ako ng una kong printer tapos ng waybill printer.
Mura.
Bali dalawa yung printer ko. Etong dating printer ko nga pala ay binenta ko na siya para naman mapakinabangan ng iba. Alam niyo sa mga ganitong bagay lang ako maingat kasi para na ibebenta ko siya ng second hand at pwede pa siyang mapakinabangan ng susunod na magmamay-ari sa kanya. At ako naman, minimake sure ko na malaki talaga yung pakinabang ng mga binibili ko. Katulad na lang ngayon na nagpe-prepare na ako para sa school ni Ate Awuja. Hindi na ako gagastos ng pagpapaprint sa labas at kumita na nga pala ako dun sa old printer na naibenta ko at isa pa, mas may chance pa akong kumita dahil pwedeng ako na yung magbigay ng printing services para sa iba. Yan lang mga miss, sana may natutunan kayo.